Yes. three thousand four hundred fifty. So bakit ka naman nagpupursige na na magtinda ng ano ng mani?
Para may mabili kaming bigas.
Para may mabili kayong bigas.
O araw-araw.
Anong gusto mo maging?
Mag-business.
Magiging businessman. Ito mga kajoks, yung mga medals oh. Oh, ayan oh, mga medals si Jello.
At dahil sa sirada ang cart ni Angelo, dali-dali ako pumunta dito, bumili ng materyales para ipagawa ang bago niyang cart. Dahil kung ang cart ay mawala sa kanilang pamilya, maaari silang magugutom dahil wala na silang trabaho na maaari pang alam para sila ay kumita.
Mm-mm.
Ito lang ang tangi kong paraan para makatulong kay Angelo. Kaya ako na ang gagawa para makatipid. Para maisakatuparan ang matagal ng minimithi o pangarap ni Angelo na magkaroon ng sariling bagong kariton. Medyo nakakapagod siya pero sige lang, kayang-kaya ito. Ang importante, maibigay ko kay Angelo ang kanyang gusto.
Yan mga kajoks yun. Puputol din sa wakas. So eh, susukat na naman natin ito ngayon. Dito. Dito. Pero sa loob yan ang pasok niyan mga kajoks. Kailangan natin sukatin. Yan. Ayan, sukatin. Uh, ang ano nito, pahaba. Yan, ganyan. Pahaba. Yung pinaka ano nito, ganyan. Yan. Yan yung sukat niyan. Yan. Ang taas naman, ang ating, uh, ang ating puputulin yung taas. Alright. Alright. Ah. Hmm. Kailangan pala pa itong tulugan.
Sa yung ballpen. Yung ballpen natin. Kailangan natin ng kailangan natin ng kutsilyo. Kutsilyo na. Kasi ano lang, tabas-tabas lang ng konti. Para saktong-sakto talaga. Alright.
Ito rin yung panukat natin mga kajoks. Oh. Nawala yung aking panukat. Kaya gamit tayo ng initiative. Initiative ang gagamitin natin. Nawala yung panukat ko. So, kailangan natin ng sukat. Yan. Ito nga. So, initiative, gamit pa rin yung tingting. <laughs> Gamit yung tingting. At dahil wala rin tayong ruler, gamitin din natin itong lagari. Lagari. Ano lang yun. Yan. Kabila naman. Right. So ngayon, lalagay natin ito. Kasi, uh, maano. Alright, mga kajoks, nilagay na natin. Yan. Sa kabila. Dito din sa kabila. Ganun din. Ayan. Alright, so magtatabas na naman ako mga kajoks ng para dito naman. Tatabasin ko dalawa naman. Pagkatapos ng tabasan dito, dito naman tatabas naman ako dito sa harapan. Yung last natin yung flooring. Yan, yung flooring dito. Alright. Let's go. Tatabas tayo. Alright, mga kajoks, oh, medyo napagod din ako mga <laughs> kajoks. Medyo napagod din ako sa ginawa ko mga kajoks. Oh, ang, ang kanina malapad tong ano na to. Yan, oh, maiksi na siya. Kasi nandito na siya mga kajoks. Oh, almost done na siya mga kajoks. Oh, di ba? Oh. Kabila meron na rin, yan. So, ang tinatabas ko ngayon, dalawang ganito na tinatabas ko, pati dito gitna. Para naman dito sa harapan. Yan, para dito sa harapan. Cover plus sahig. Yan, cover plus sahig. Tapos magtatabas na naman ako dito naman sa taas. Yan, para ito open na yan eh. Yan. Para ayos mga kajoks. Diba? Hihi, ganda ng cart ni Angelo. Yan. Pero sige lang. Tiyaga-tiyaga lang tayo, Angelo. Malapit na to. Ay, hindi pala, Angelo. Tiyaga-tiyaga lang pala, jokes. <laughs> Ayan, tiyaga-tiyaga lang tayo. Tapos din to. Ah, kunti-kunti lang to.
Kakawit sa paa dito. Kaya lang ko. <laughs> Pagod ako. Mga kajoks. Alright, hapon na mga kajoks, no. At uh, yeah, naglalagari pa rin tayo. So yung ating uh, development sa ating uh, cart ay ito na. Yan yung cart. Tanggalin muna natin ito. Yan, oh, yan ang development sa cart. Ayan na. So almost done na. Yung sa ibabaw na lang kulang, mga kajoks. May takip na rin yan dito sa kabila. Yan. Yan. So, yan. Ito na yung tinabas natin. No, so, kailangan natin tapusin itong tabasin. Alright. Ito na lang. Ayos. Whew.
Okay. Ito ay para dito. Yan, para dito yan. Ngayon, tatabasan natin itong gitna para uh, isang buo talaga siya. Alright. Kakatingan natin dito. Tapos dito din sa kabila para pasok na pasok siya dito. Dito. Alright. Alright, mga ka-jokes, ayos na. Yan o. Butas. Yan o. <laughs> Ayan na. So, pwede na to. Lalagay na natin. Lalagay na natin. Ayos, mga ka-jokes. Ah, ayos na. Lalagyan natin ng screen dito para yung moist or iba, yung mag-evaporate yung kumukulo na tubig para yung mani tuloy-tuloy ang init. Alright. Ayos na mga ka-jokes. Yun. Bukas, ayos na to bukas. Oh. Sobra pa tayo. Alright mga ka-jokes, putol na naman tayo ng kahoy. Yun. So meron na tayong isa, dalawa, tatlo, isa, apat. Okay. So gagamitin natin to para sa, asan na isa? Nandito. Gagamitin natin itong apat na to para sa dito. Lalagay natin, lalagyan natin ng gilid ng katulad ng ganito, gilid ng ganyan. Tapos dito naman gilid ng ganyan para hindi mahulog yung mani. Yan mga ka-Diyos, para hindi mahulog ang mani. Alright. So, kakabit ko muna. Alright.
Alright. Oh, kailangan natin i-sure-sure ang pagputol nito mga kajoks kasi kamali tayo ng konti nito. Oh. Ah, sayang, aksaya, aksaya ng ano, kahoy. Ayos. Yan.
Wala lagi ko'y Google lagi.
Ayos na. Kabila. Diretso na to siguro sa kabila. Kabila. Yan doon sa kabila. Sakto na. Ito naman dito. Ah, hindi. Puputulan talaga. Puputulan ng konti. Alright. Ah, putulan natin ito ng konti.
Di ko mula bilis. Kapoy kayo.
Kana gyud ko suko koy.
Di mo kasi kita, grabe.
Oh, birthday din ni Dungkoy di ay.
Wala niya ko na kita. One four one eight nine one four nine two. Wala ko na-register na. Wala ko na yun. Ano Ah, kinahanglan kayo yun. Kinsa din nag-register sa inyo ni?
Kamao man si Dungkoy masuko di ay. Suko ba koy?
Hindi kayo number namin. Zero nine nine four one eight nine one two one eight four four nine two. Uy, unsa di ko ano gi flag flag imong simbahan?
Alright, ayos na mga kajoks.
Pero katong dito na ang sila sa
Ilagay na natin.
Kasi dili niya mabutang ng sila niya dito.
Subukan natin.
Kaya again. Ba't bago tingin?
Ay, ubas yung kidugo na sa Old model din eh.
Bang!
Ah, pero kabalo ka sa lain mag-register bill. Lain yung sen.
Sa puntong ito, medyo nakahinga-hinga na ako kasi malapit nang matapos ang aking ginawang kariton ni Angelo. Sa mga oras na to, nagpipintura na ako. Para mamaya-maya na lang, konti ay konti na lang ang aking gagawin.
Ayos mga kajoks, napinturahan na rin natin. Ayan na, ang ganda na. Ayan o. Ayos na ang cart ni Angelo. Mamaya-maya lamang ay ibibigay na natin to. Ayan o. Cart ni Angelo. Ayan. Ayan o. Ganda na. So napinturahan na natin. Pati yung screen, ilagay na rin natin yung screen. Yan. Dito ilalagay yung mani. Ayan. Okay. Alright mga kajoks, tapos na. Ayan na. Okay.